Hindi pa tapos si Madam sa karning manok na to. Isang araw kong pinag-iisipan mga kapilingon kung ano ang dapat kong gawin dito. Pero ang pagkakaalam ko, si Madam hindi talaga naligo. Hindi din natulog. Kasama kasi yan sa ritual na gagawin niya ngayon. Gumamit na nga ng gunting si Madam, pero dahil matigas pa din yung karning manok na to, hindi kayang hiwain ng gunting lang, kaya kailangan ng kutsilyo, Madam. Dapat ganito ang posisyon ng manok. Hindi nakahiga, dapat nakadapa. Binuhos na nga ni Madam yung mga rekados, katulad nitong bawang, para matanggal yung sumpa na bumabalot sa karning manok na to. Pagkatapos, imasahe mo para naman lumambot ng onti itong karning manok na to. Siyempre, huwag mong kalimutan yung paminta para daw matanggal yung langsa, sabi ng kapitbahay ko. Bago ko kasi to ginawa, nagtanong-tanong na ako sa kapitbahay ko kung ano ang dapat kong gawin. Hindi ako magpapa-expert dito, huy. Pagkatapos, ibalot mo sa plastic kasi imamarinate pa natin to ng mga apat na araw. Pero dahil nagpabilib nga si Madam sa pamilya niya na may niluto siyang masarap na ulam, hindi na natin to papaabutin ng apat na araw. Kailangan din pala natin tong lagyan ng itlog para dumikit yung harina na ibubuhos natin sa manok na to. Kasi ipiprito natin to ng buo. Alam ko kasi na madami na tong pinagdaanan tong manok na to. Deserve niya na lutuin ng bongga. Paano ba naman kasi nagmamatigas tong karning manok na to? Kaya nga nagiging two-way factor ang pagluluto nito. May kanya-kanya tayong style sa pagluluto. Kaya wag yun ang pakialaman si Madam, malaki na yan. Huminga ka muna ng malalim, Madam. Dahil tapos nang lamasin ni Madam yung karning manok na to, hindi na natin to patatagalin. Lulutuin na natin to agad-agad dahil ipa-fried natin to ng buo. Kailangan dapat madaming mantika ang ilalagay. Okay na yan, Madam, sakto na yan para magka-kolesterol ka. Para malaman mong mainit yung mantika, yan ang mabisang paraan para malaman mo. Ready na nga prituhin ni Madam tong karning manok na to. Pero bago yan, magdasal muna tayo para di tayo talsikan ng mantika. Kasama din yan sa steps sa pagluluto ni Madam. Dapat ganyan yung posisyon ng karning manok kapag ipiprito muna. At syempre, tatakpan muna natin to para di magsingaw-singaw. Dahil natakot si Madam na masunog tong piniprito niya, binabantayan niya to twenty-four seven. Dapat malapit din daw siya sa kalan para maamoy niya kung luto na ba or hindi. Ang galing mo talaga, Madam. Nung naamoy na nga ni Madam na malapit nang masunog, kailangan din natin tong baliktarin para magpantay naman yung pagkasunog nito. Hindi pa luto pero perfect na perfect na. Akalain mo yung ito yung kinalabasan ng manok na to. Pero ang tagal pala ng proseso ng pagluluto nito. Kaya si Madam nakatulog na. Akala ko ba ayaw mong masunog tong niluluto mo, Madam? Bakit tinulugan mo lang? Ayos-ayusin mo yung pagluluto mo, Madam. Masyado ka nang nagpapa-expert. Hindi pa matatapos yung paghihirap ng manok na to. Dahil sa pagpiprito ng whole chicken, gagamitan ng pambihirang teknik. Papahingahin lang muna ni Madam saglit yung manok at tatanggalin yung dumi-dumi sa mantika. Pagkatapos isalang ulit.
Ewan ko pa kung magmamatigas pa tong manok na to. Papaliguan mo muna ng mantika bago mo hahanguin. Eto na mga kapilingon, ang perfect whole fried chicken na buong pusong niluto ni Madam. Masasabi kong dito na magtatapos ang paghihirap ng manok na to. Ang bango-bango mga kapilingon, amoy fried chicken talaga. Syempre, dapat si Madam ang unang titikim. Nung natikman ko na nga mga kapilingon, masarap naman siya. Pero mas masarap kapag may masarap na sausawan. Naghiwa na nga si Madam ng kamatis at sibuyas. Hindi magiging perfect yung sausawan natin kung walang sili. Kunting anghang lang, mga ganun. Tapos naghanda na din ako ng ibang sausawan. Mas masarap kasi yung madaming sausawan na pagpipilian para makakatikim ang lahat. Pinatadtad ko na nga sa uncle ko itong pritong manok na buo para di na siya magiging buo. Basta pinapahati-hati ko lang para di na sila mahihirapang kumuha. Parang feeling ko gumagaling na si Madam sa pagluluto. Pero dahil feelingera siya, hanggang feeling lang. Niready ko muna ang lahat bago ko tinawag yung mga angkan ko. Sa paglamas-lamas ko sa manok na to, paniguradong sasarap talaga yung kain namin ngayon.